Hello mga beshi, pumasok nga po pala ako ng Sabado. Bumili nga ako ng egg sandwich dahil ito nga yung merienda ko mamaya. Dahil malapit na nga po yung laban namin, nagtitraining na nga po kami, mga beshi. May baon na nga ako lunch para susunduin na nga lang ako ni Mama mamayang uwian. Hapon na nga, sinundo na nga ako ni Mama. Habang naglalakad nga kami, nakita nga ako nagtitinda ng scramble. Kaya naman tinawag ko nga, mga beshi, para bumili. Bumili na nga din kami sa Pandayan ng paper bag. May nag-invite po kasi sa amin ng 18th birthday, mga beshi. Kasama nga po pala namin yung kaibigan ni Mama. Dito nga po ginanap sa gym ng school namin. Habang hindi pa nagsisimula, kumuha nga po muna kami nila Athena ng fruits. Meron pa nga po pala mga biscuit at marshmallow. Tatakamin ko nga po muna kayo for today's video. Binalik-balikan nga talaga ni Athena yung orange. Pati na nga din yung toppings ng Graham bar. Paano ba naman po kasi favorite niya yung Nips, marshmallow at sprinkles. Kita nyo naman lahat ng toppings pinalagay sa Graham bar niya. Mamaya babalik pa nga yan para kumuha ng mga toppings. Buhay na buhay talaga yung ulo, mga beshi, manang-mana sa akin. Luto na nga din yung french fries, kaya naman kumuha na nga din kami ni Athena. Maya-maya nagsimula na nga din po yung program. Napaka-energetic nga po ng MC, mga beshi. Napaka-pretty nga din po ng may birthday. Seryoso nga po ako manood ng debut, mga beshi. Ini-imagine ko nga kung ako na nga may birthday. Buti na nga lang Linggo, kinabukasan walang pasok. Pinakuha na nga po muna kami ng pagkain. Kain po tayo, mga beshi. Thank you po, Lord, sa masarap na pagkain. Kinabukasan, sumama nga kami ni Athena sa palengke. Nag-commute nga lang po kami dahil may pasok nga po si Papa. Ngayon nga lang po kami nagka-time na manindahan. Malapit na din po kasi yung piyesta, mga beshi. Kaya naman bumili na nga po kami ng paninda ni Mama.
Ako lang uubos nito.
Pagkatapos nga namin mamili, nagbayad na nga ako sa cashier. Pagka-uwi nga po namin, tinulungan ko na nga din po mag-ayos si Mama. Kinahaponan, bago nga kami umuwi sa amin, kumain na nga kami sa karinderya. Tokwa't baboy nga sa akin, yung kila Mama at Papa naman pares. Kain po ulit tayo, mga beshi. Thank you po, Lord, sa lahat ng blessings. Pagka-uwi nga namin, inasikaso ko naman yung assignment namin na family tree. Dahil bukas may pasok na nga po ulit. Yun lang. Salamat sa panonood. Bye-bye, mga beshi!